Ang sinasabi mo bang critic? Sila France Castro? Sina Raul Manuel at Arlene Brosas? No, they are not critics.
Yun ang wag papakinggan.
News.
They are the elements and instruments of destabilization.
Yes.
Mm, mhm.
Ang problema namin kung bakit kami hindi tumitigil sapagkat nagagamit nila ang access to power in Congress para hati-hatiin ang opisyal ng gobyerno, including ang pagbubuo ng Tactical Alliance kina Martin Romualdez sa grupo ng bloke ng kanyang mga politikong kaalyado at ganoon na rin pati sa mga <clears throat> mga dilawan at mga pinklawan na survivors to whose detriment.
Hmm.
Gusto naming sabihin dito sa nag, nag-text na yan, Brother Franco. Ang pinapahina po ng tuloy-tuloy na atake kay Sara Duterte at kay Rodrigo Duterte ay hindi po si Martin Romualdez. Ang pinapahina nito ay ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Junior at ang direksyon niyan ay ang paghina ng buong gobyerno kapag nagbangayan, nagbanggaan at nag-away ang paksyon ng Duterte, Gloria Macapagal Arroyo at ang mga supporters nila ay titiwalag at hindi na susuporta at magiging oposisyon at tagapagbatikos na lamang ng presidente ngayon na si Bongbong Marcos Junior Ang mayroong gustong mangyari yan ay ang C P P, N P A, N D F. Bakit? Ang pinakamalakas na kalaban nila sa gobyerno ay ang mga Duterte na talagang kinakalaban sila at sinusuportahan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang ganyang posisyon ng mga Duterte na gusto nilang maputol at biyakin.
In in the first place, no?
Duterte dynasty.
In the first place, it's not a <laughs> dynasty. It's a it's a family of public servants, no?
Uh, and they are elected.
It's not a dynasty, yeah.
They are not appointed.
Yeah.
At hindi lang sila po. I-mention pa natin yung mga marami pa. Maraming mga pamilya. Ang mga Marcos, sabihin mo rin dynasty yon. Eh, they are elected by the people. Di ba? Ang dami niyan sa Iloilo lang. May mga Garin ka dyan. Apat, lima ang mga nasa public office nila. At dalawa pang congressman nila. So, wag mong sabihin na dynasty yan. Uh, of course, if there is a law that defines that, then so be it.
Mm. Yeah.
Mm-hmm.
In absence of law, in, in a public election, you cannot prevent them to run kasi demokrasya nga. And if they are elected in pe- by the people, they become public servants. Doon tayo mag, mag-draw uh, ng line. Iba po yung uh, politiko kaysa public servants. Ang mga Duterte, klaro naman sa atin yan, ang kanilang brand of leadership. Pangalawa, sa punto na yon, Sara should listen to her critics. Nakinig siya, di ba?
Hmm.
Sabi niya, let the Congress decide. Kung ayaw niyong ibigay, di okay lang ako.
Yeah.
Mabubuhay naman ang aming opisina.
Hindi kasi defensive si ano, si Vice President Sara.
Hindi, hindi niya iginiit. So, saan doon ang hindi siya nakikinig? Number two, ang sinasabi mo bang critic? Sila France Castro? Sina Raul Manuel at Arlene Brosas? No, they are not critics.
Yun ang wag papakinggan.
News.
They are the elements and instruments of destabilization.
Yes.
Mm, mhm.
Ang problema namin kung bakit kami hindi tumitigil sapagkat nagagamit nila ang access to power in Congress para hati-hatiin ang opisyal ng gobyerno, including ang pagbubuo ng Tactical Alliance kina Martin Romualdez sa grupo ng bloke ng kanyang mga politikong kaalyado at ganoon na rin pati sa mga <clears throat> mga dilawan at mga pinklawan na survivors to whose detriment.
Hmm.
Gusto naming sabihin dito sa nag, nag-text na yan, Brother Franco. Ang pinapahina po ng tuloy-tuloy na atake kay Sara Duterte at kay Rodrigo Duterte ay hindi po si Martin Romualdez. Ang pinapahina nito ay ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos Junior at ang direksyon niyan ay ang paghina ng buong gobyerno kapag nagbangayan, nagbanggaan at nag-away ang paksyon ng Duterte, Gloria Macapagal Arroyo at ang mga supporters nila ay titiwalag at hindi na susuporta at magiging oposisyon at tagapagbatikos na lamang ng presidente ngayon na si Bongbong Marcos Junior Ang mayroong gustong mangyari yan ay ang C P P, N P A, N D F. Bakit? Ang pinakamalakas na kalaban nila sa gobyerno ay ang mga Duterte na talagang kinakalaban sila at sinusuportahan ni Pangulong Bongbong Marcos Junior ang ganyang posisyon ng mga Duterte na gusto nilang maputol at biyakin.
Oo. Alam mo, nalulungkot ako. <laughs> Nalulungkot ako kasi nung time ni P R R D, parang yung nakita ko yung totoong, kasi I was part of it, di ba? So, hindi ko binubuhat yung bangko namin, pero totoong nakita ko yon na yung we were creating a government na yung mindset primarily is public service, di ba? But now I can see it's just politics, no? Ang um, um, ambisyon na napaka, napakalayo pa. Because this is what's fueling all of this, eh, no? And that, that one makes me sad because I was under the, I was dreaming maybe, no, na we were rebuilding a country with our president kasi si P R R D kasi hindi siya vengeful.
Hmm.
Yeah.
No, ni hindi man lang niya binalikan yung mga Marcos doon sa stolen wealth na wala siyang gano'n, hindi siya nagsayang ng oras sa gano'n na katulad na ginawa ng mga Dilaw nung panahon nila, di ba?
Yes.
Pero si P R R D trabaho lang kasi lagi kaming gano'n, trabaho, trabaho. Pero ito nakikita ko ay yung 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 ano yung very passionate about bringing down the the Dutertes. Now imagine there's a house res natanggal supposedly si P G M A because she didn't sign the House resolution na pin, na, na nagdidisgusto kay President Duterte.
This is actually a
Di ba?
Yeah.
loyalty check resolution.
A <laughs> loyalty check. And na, di ba? No? My gosh.
Yes.
So there, you would expect more kasi from your from your leaders.
And uh, dugtong na sa sinabi mo, Ma'am Lorraine, no?
Miss Ina.
In fact, di ba si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nagpalibing, di ba? Kay dating uh,
Yes.
Exactly.
Yeah.
Pangulong Ferdinand Marcos Senior na nagrally pa tayo nun ka Eric, no?
No.
Yeah, galit na galit pa ako noon.
Eh, syempre, yung narrative dun, di ba?
Yeah.
Nagulat nag ang buong bayan noon.
<laughs> Bakit kayo naglilibing ng isang diktador, ganun?
Alam mo kung bakit? Ay, ba't, ba't niya ginawa yon? Kasi yun yung tama.
Mm.
No?
Yes.
Wala, hindi siya, hindi siya nagbibigay na, oh, may utang ka sa akin, ha?
Ah, nasa batas eh.
Ba, dapat may utang na loob ka sa akin.
Yeah.
Hindi ganun, yun yung tama, di ba?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yun yung tama. Pero nakakagulat lang na Itong, itong, ito si Speaker Romualdez, no? And if what the ours, yung some of the, uh, some people are saying that the one that's really behind it is the president, no? Nakakagulat kasi parang um, all of this, no, nakabalik sila sa poder because of the Dutertes, and then the, the, the vice president turned her turned her back on the on a sure presidency and gave way to him.
Hmm.
Now you would think that it's very clear already that the Dutertes are not hungry for power, no, and that they're really just there to serve our country.
Yes.
Mm.
One last na lang na comment daw
Yeah.
Sige, go ahead.
mula kay Blessed by God. Sabi niya, Duterte not a political dynasty. Choice yan ng mga tao sa Davao Region dahil pinagkakatiwalaan sila.
Correct. Yeah.
Iba ang governance ng iba, pero pag kapag Duterte, ang upo, umaayos.
Yes. At ito, Ma'am Brother Franco, may, may reaction lang ito na maganda.
Thank you po.
Ka Eric, laban ka sa mga bayan, grabe ang atake kay V P. Halatang halata ang isang malawak na alyansa na pinupunduhan at nakikinabang ng todo ang C P P, N P A, N D F, pati ang mga rejectionist at mga dilawan ay nagsanib puwersa para pabagsakin ang alliance ng Marcos at Duterte para ang Marcos ay ma-isolate, ang mga Duterte ay maparalyze. Magandang punto.
Hmm.
Ba-, uh, Binay Part two, sabi ng isa.
Yeah.
They think magagawa nila kay Binay noon ay magagawa din nila ngayon kay Sara. Nag-start na lamang yan sa pahayag ng banat kay Binay nung nakakuha ng mataas na rating ang Vice President noon na siyang magiging next president to Pinoy. At ngayon, nakikita ng taong bayan, ganon din ang pattern dahil si Sara Duterte ay very popular. Ang kanyang ama still very popular. Kaya ma-, malinaw na malinaw na ito ay sanib puwersa ng mga political ambitions, ang, uh, pagpapabagsak sa gobyerno na interes ng C P P, N P A, N D F, at pati na po ang pag-revive ng Dilawan at Pinklawan.
Hmm. Na, na nakakalungkot, nakakalungkot kasi um, parang ang tingin sa sa power na kapangyarihan na hawak nila ngayon ay yung kapangyarihan na yan ay para sa kanila at para sa kanila lang kung ano may ambisyon nila.
Yes.
But that's not true.
Correct.
Kasi na, na-experience ko nung nagsilbi ako sa gobyerno, ang dami mong magagawa talaga na kabutihan. I was just telling Maricel, no, the hair and makeup artist here, na during my stint at the, at, at the D S W D, naayos namin yung seventy-five centers and institutions.
Mm.
And that was when I realized, wow, it's so nice to be in power. Kasi talagang the, our centers and institutions, the orphanages, the home for the elderly, na talagang nahuhulog na siya, to crumbling talaga.
Mm.
But because of, because we were, we were in the, in the position to, to really make things better, no, it's really not, we did it, di ba? So, my point is, dapat siguro at this point, no, that that kind of thinking where it's so parochial kasi na, na ang tingin mo sa poder na binigay sa iyo ay para sa iyo, sa anak mo, sa susunod na henerasyon ng pamilya mo. Really, that's not even true anymore kasi yung binigay sa iyo ng taong bayan ay para pagsilbihan sila, para bigyan ng bigyan ng yung kapangyarihan, that that vast power that you hold in your hands, Mister Speaker, No, it's not for you alone, it's for the Filipino people. Those, most especially those who are very disempowered, yung walang kalaban-laban.